Fisherman na ngayon. May huli pa rin.
Meron pa rin.
Oh, ang laki ah. Oh, dala na naman. May kahoy na naman, boy.
May kahoy na naman. Isa lang eh, puro bato.
Puro bato. Ang bigat ah. Huwag mo ibagsak, sobrang laki. O, tanggalin mo na dyan yung bato. Baka mawarak pag inangat mo. Ilabas mo na yan. Ang laki talaga niya. Grabe naman ang pagkabato niyan. Oh.
Sisira lambat natin ito.
Oh, hindi to pwede angat. Sobrang nasa 20 kilos na. Hindi ka play.
Ayun po, susubok ulit po tayo ng isa pa. Kung talaga
Dito, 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 boy. Baka matalisod ko dyan. Doon, doon. Yan, yan. Pagkagising na po natin para matuto na. Yung mababaw lang yan. Layo-layuan mo. Iubos mo yung lakas mo. Yung buong almusal mo ba?
<laughs>
Yeah. Ihawi-hawi mo. Yan. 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 Oh, kunti lang. Bilog na naman. <laughs>
Ba't ganun?
Sabay eh. Sabay yan.
Dapat lahat.
Oh, medyo pakuan. Basta makuan mo rin yan. Hilahin mo na. Walang huli yon. Wala namang buka eh.
<laughs>
<laughs>
Wala.
Walang buka eh. Wala nang papapasukan yon.
Isa pa, isa pa.
Yan. Yan, iayos mo na. Yan, ganyan. Habang pa. Uy, mayroon pa.
Meron pa.
Malas talaga niyan.
<laughs>
Nakadalwa pa. May bato pa. Dito, dito. Sa walang maraming kwan, sagbot. Ano tawag ba doon? Yung mga, kwan ba? May huli ka pa.
Nakadalawa pa. Nakadalawa pa.
Biruin mo yon. Letter I na yung hagis eh.
<laughs>
Talagang sumiksik pa dyan. Yan.
Nakadalawa pa nga eh. Kanina dalawa din.
Siksik pa talaga. Yan, ganyan mo lang yung bato. Gulong-gulong mo lang yan. Ganun lang yon. Para, tapos medyo minsan na kuanan mo, medyo haba-habaan mo konti. Depende sa timing mo kung paano mo ihagis. Basta mabibilog din yan at bibilog.
Nakukuha ko din yan.
Basta ganun na yon. Ulit-ulit na ng ganun. Yan, himayin mo muna. Ayusin mo muna lagi. Kasi isa yan. Sa dahilan talaga pag makuha yung lambat. Maraming ganyan. Hindi talaga bibilog yan. Dapat malinis talaga.
Hindi talaga makuha. Hindi makuha.
Ayan. Yan oh. Yun yung mga, yan, mga bato. Napapulupot siya yung tingga niya. Alisin mo yan. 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 Tapon-tapon mo yan. Itayo mo boy. Itayo mo yung sinasabi ko.
Ito.
Yan, yan. Hawakan mo. Itayo mo lang. Huwag mo muna kunin. Ganyan mo lang.
Ganito lang.
Itayo mo lang siya muna para makita mo siya.
Ah.
Mamaya mo na siya kunin. Yan, tapos ihawi mo na. Hawakan mo.
Gawin lang ito.
Ganito na lang siya. Ano ka tuturuan natin? Ito tayo sa walang yan. Pag ahon sa tubig, pag gusto mo siyang ayusin muna.
Oo.
Kahit ganyan naman muna.
Ah, para mabilis.
Oo, yan o. Diba, makikita mo agad sa
Ayan o.
Yan.
Okay na.
Yan. Kaso nakakuha na ng singsing. Yan. Yan. Pag okay na yun, nakahiwalay na. Yan. Ganyan na yan.
Ah.
Yan. Ganyan. Yan. Tsaka mo, kanin, simulan dun sa tali mo.
Ah, ah.
Yan o. Yan. Matututo din po yan. Dati, mga isang taon.
Isang taon. <laughs> Nakailang turo na, hindi pa makuha.
<laughs> Pag hindi bumilog, maghanap ka ng tilapiyang lutang.
<laughs>
Pukulin mo agad sa ulo. <laughs> Sabihin mo ayaw mo lumuta, ayaw mo mabilog ha.
Ay, bumilog eh.
Dito ka para maraming makukuhang damo dyan. Yan. Yan, mga ganyan kahaba. Okay na yan. Yan. Pag hindi ka sa kwan sa medyo maiksi masyado, habaan mo konti boy, sakto na yun.
Ganyan.
Oh, yan, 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 yan. Sige nga. Tapos medyo isampa mo itong maayos para hindi lalaglag sa pakpak mo ba. Yan, okay lang yan. Para makuha mo, mahimay mo masyado yung kuwan niya.
Yeah.
Yung kalagitnaan, ayan.
Ito bang kaliwang to, huli mong hinahatak mo siya?
O, basta ikaw na magkuha na medyo paganyan para bubilog. Ikaw mismo ang magkuha niyan.
Ah.
Maramdaman mo naman yan kung paano mo siya maibibilog eh. Sa una lang yan, itatapon mo kasi ng lahat.
Oo.
Kaya hindi bibilog yan.
Hindi ko pa makarko. Kumbaga hindi makarkula.
Oo. Pero pag nakuha na yan, saan na yan? Okay na.
Sa kabila.
Ito.
Sumabit.
Yan, pumasok na naman sa hindi niya butas. Sabi pag hindi mo butas, huwag mo pasukan kasi yayari talaga.
Yan.
Yun. Yan. Hindi mo pa naibigay yung kalahati niya.
Hindi pa.
Yan. Tapos iangat mo yung kalahati sa
Yan. Kalahati na to.
ito na yan. Yan.
Yan.
Yan. Yan. Ang cute-cute eh. Sige pa. Doon ka medyo sa medyo itaas. Ay, dito na. Ay, hindi. Ay, namimingit. Doon tayo. Medyo sa taas. Pagalitan tayo. Doon tayo sa malayo. Kahit walang huli, basta huwag tayo mapagalitan. Mababaw dito eh. Medyo gumit na ka dyan. Mababaw yan.
Babaw na.
Kahit dito oh. Yan, paghagisin na po natin. Yan, medyo ano mo lang. Basta medyo ihawi mo ng bilog para bibilog din naman yan. Oh, kunti na. May kunting buka na. Oh. <laughs> May kunting buka na.
Madadala na eh. Dapat na ganyan.
Para minsang mauuna mong ihawi yung kaliwa, pero hindi, oo, ikuan mo rin siya. Yan, parang, oo, para siya bibilog talaga.
Parang gaganon.
Madali lang yan. Meron ako doon lambat isa na pandagat yung maliit. Yun maganda mong praktisan paghagis.
Pag-aralan.
Pero wag dito natin dalhin sa ilog. Pirat din yun. Kasi ganyan di kanipis eh.
Ano din?
Kaya hindi ko dinadala. Oh, nabula. Ano kayang huli mo?
Mukhang meron na. Meron?
Meron?
Meron.
Oh. Talaga naman. Medyo angat mo lang konti.
Meron nga.
Ano? Oh, meron nga.
Meron.
May bato pa rin. Meron din bato.
May bato pa rin. <laughs> Hindi pa rin mawala yung bato.
Oh, ipagpag mo muna yung kuwan mamaya. Isawsaw mo muna. Daming putik. Dito, dito. Yan, galaw-galawin mo muna. Yan, yun na. Nawala na yung putik. Diyan na lang tao sa batuhan. Yun.
Ang laki ng bato.
Ang laki nga ng bato. Kaya mabigat.
Kaya mabigat.
Akala ko ba naman buhaya na.
Puro.
Ipitin mo sa ita mo lagi pag nagpagpagkasanayin mo para yan.
Isa.
Para mabilis mo tuntunin yung tinggang isa yan. Yan, ubusin mo lang yan, hilahin mo lang. Para nakaayos na pati.
Bigat.
Eh, okay lang yan.
Okay lang yan.
Hilahin mo lang yung konti. Yan. Pag malapit na, tsaka mo na kunin siya. Yan, ilabas. Grabe.
Ang laki.
Pantayo ng bahay.
<laughs> Grabe.
Para ka ng fisherman pag nagtanggal ah. Di ba? Oh, konti na, pabilog na lang ang kulang kasi pagtatanggal. Mabilis na lang yan eh.
Madali na. Nakukuha na.
Yan na lang, oh, nakakalabas ng isda. Mabilis na yan. Yan.
Puro bato pa eh.
Dali natin yan. Pang-ihaw natin mamaya. Yan, tuntunin mo lang yan.
Puro bato ang huli.
Puro bato. Ang dami mong huli ah.
<laughs> Puro bato.
Yan, tuntunin mo lang yan. Mabilog din yan. Makakahuli ka rin pagdating ng araw. Huwag na natin na madaliin yung kwan. Mga bagay-bagay ba. Okay na. Isa pa lang. Yung ginseng pa at mga kawayan. Baka kasali pa yun. Yan. Tuntunin mo. Tapos ayusin mo na yung tingga habang tinutuntun mo para wala nang pumapasok sa hindi dyan butas. Gaya ng mga paliko-liko na yan. Oh. Yan, oh.
Ito.
Yan, yan. Yan. Para mamaya pag angat mo ng lambat, pulido na.
Hindi na siya sabit na sabit.
Oo. Kasi habang dyan pa, yan. Ilabas mo na yung mga ganyan. Yan. Ayun, oh. O, diba? O, may ginseng pa. Yun. O, tsaka mo punpunin ng kagaya ng kanina yung tinataas ko. Tapos, wag mo na dyan sa dulo. Dyan lang.
Ito lang.
O, yan. Tapos ayusin mo lang kung baga. Isaya dun sa lupa para makita mo. Hindi ka mawangayawit. Yan. Kahit kuhan mo lang sa lupa na konti ba para hindi ka mangangawit ng mag-aayos.
Okay.
Yan. Para mailagay mo pati doon yung kabila sa lupa. Yan. Yan. Para mailagay mo doon. Yan.
Lublob muna natin gawa ng puto.
Yan, yan. Yan. Yan oh. Hindi bibilog yan sa tinahian natin kasi
Nasira na siya.
sira na siya. Isa, hagis pa.
May tao dyan eh. Sabi lang yan.
Dito tayo. Ay, dito ka na lang oh, sa malapit. Sa kulong-kulong.
Ano ka may kahoy dyan?
May bato nga lang dyan eh. Parang sinagisan na lang bato rin. Delikado yan. Dito na lang uli. Malayo naman eh. Sino? Yan. Habaan mo kayo ng konti.
Ito.
Oh, yan. Tapos bago mo yung panlagay mo. Oh, sige, sige. Hindi. Nakalagay, nakaganyan na ba yung kamay mo? Hindi pa. Nakalagay ka na.
Hindi pa.
Sige, sige. Yan.
Yan.
Yan. Yan. Hanggang dyan lang. Yan. Para medyo makabuelo ng konti ba.
Yan, puto.
Eh. Sige. Ganun talaga pag fisherman. Yan. Pwede mo yan nga dito kunin eh.
Dito.
Gaganyanin oh. Sa ibabaw na mismo.
Ah, dito na mismo.
Oo. Yan. Lakihan mo na. Kasi hati lang naman ang hanap mo dyan eh. Yan. Basta wag mong...
Ano sabi? Nadala ko yung kabila.
Ayan, dapat yan. Teknikan mo yan na hindi siya kasali. Para mabilis mo mahati. Yan. Yan oh. Mga sumasabit yun ang kalaban mo dyan. Dapat maano ang mata mo dyan.
Talas. Para bumilog.
Kasi pag meron na yun, wala na.
Hindi mabibilog yan.
Yan, ganyan.
Okay.
Yan. Ibigay mo na yung kalahati sa kabila.
Yan.
Yan, yun nga.
Ito.
Basta ikuan mo lang yung pabilog, yung timing ba. Aral-aralin mo lang, mabibilog din yan. Yan. Medyo sa likod mo igaling yung kuan para kabuelo. 1, 2, 3. Oh, di ba? Oh, may bilog na ng konti, boy.
Nabi na.
May unti na. Bibilog at bibilog yan. Oblong na eh. Lapit na sa circle yun. Bibilog yan. Basta linisin mo lang yung lambat tapos medyo ikuan mo lang. Hawakan mo lang ng maigi ang pagkakahati.
Hindi pala ako nakatali.
Pag hating-hati yon tapos medyo maganda yung pagkakahawak sa kabila.
Oo.
Bibilog at bibilog yan sa paghagis.
Unti-unti na yan.
Baka dinosaur yung huli mo. Bigat, hilahin mo lang. Wala na tayong magawa dyan.
Yan. Ah, talagang fisher na fisherman. Sino ba naman akala isang nangangabayo eh. Fisherman na ngayon. May huli pa rin.
Meron pa rin.
Oh, ang laki ah. Oh, dala na naman. May kahoy na naman, boy.
May kahoy na naman. Isa lang eh, puro bato.
Puro bato. Ang bigat ah. Huwag mo ibagsak, sobrang laki. O, tanggalin mo na dyan yung bato. Baka mawarak pag inangat mo. Ilabas mo na yan. Ang laki talaga niya. Grabe naman pagkabato niyan. Oh.
Sisira lambat natin ito.
Oh, hindi to pwede angat. Sobrang nasa 20 kilos na yata yan. <laughs> Okay na. Hindi mo lang ingat sa taas yung iba. Kaya na yan. Ayun.
Isa lang ah. Hindi pa ano, tataba.
Di ba? Yan po. Unti-unti na nahagis si PEPOY ng kwan. May konting awang na. Dapat kasi gumaya ka kay Buddy. Ang galing magpabuka. Ngiti pa lang buka na.
<laughs>
Kaya ngitian mo rin para bumuka. Yung sabi ni Buddy, ngiti lang daw yan. Kaya para ngitian mo pa lang buka na.
Hindi pa lang ano na.
Buka na. Kaya,
Ano palang sikreto ni Buddy?
oo. Labas na yung ulo. Naglalak pa naman yung ulo, boy, pag sumusuot. Okay na yan. Ipasok, ikaw na, ibalik mo lang yan siya sa looban kasi na, yan. Naglock nga yan siya. May dalawa ka na. Ayos na yan.
<laughs> May pangulam na boy.
May pang-ulam na. Pang-ihaw ka na. Wala na. Wala na laman. Okay na yan. Bato na lang tatanggalin. Angat mo konti para makuha mo na lang yung bato. Kung saan banda. Yan. Hanapin mo na lang. Nipis tansi, no?
Nakakatakot ano yun eh.
Makawa eh. Hanap tayo ng mas matigas dyan para manawa tayo kahila-hila.
Parang kada...
Lagi mo iangat para yan, mabilis mong mahanap siya kung saan. Sa kabila ata. Ayun, sa kabila. Yan, yan. Oh, may maliit pa yon. Yan, angat mo muna para mahanap mo. Yun siya, oh.
Wala.
Noon, ayun, ayun, ayun. Hindi dito. Ayun, oh. Ayun. Oo, game. Okay na yan. O, sige, paalam ka na sa ano mo.
So yun po, nakahuli tayo ng isa lang.
Isa, <laughs> ay, mayroon pa daw isa, dalawa lahat.
Kaso, dalawa pala. Yun, kaya pwede na yun pang-ulam.
Tsaka maraming bato.
<laughs> So, sige po, thank you po.
<laughs> Ayan. Ayan, abangan nyo na lang yung pagluluto.
Tayo pa yung mag-aaral pa
No? Hagis-hagis sa susunod naman uli.
maghagis-hagis kasi hindi pa natin kabisado.
Ayan, oh.
Po, thank you po.
Bye!
Bye.
Ito na natin mga kadudoy yung ating ulam. Ayan o.
Yan.
Ginataan. Natin dito.
Ginataang tilapia.
Tilapia. Gusto yung sayaw ah. Sana huwag matapon. Kaya. Gilid.
Ayan.
Yan, bago po lahat mga kaludoy, bago po tayo kumain ay magpasalamat po muna tayo sa mga biyayang natatanggap natin. Lord, thank you so much po sa araw na ito, sa pag-iingat po sa amin sa pangingisda namin, lalo na po sa pagbibigay sa amin ng mga biyaya na galing sa ilog na dito sa Taiwan. At i-bless mo po yung aming mga pamilya at mga viewers na subscribers na sumusubaybay po sa aming mga video po dito. At nabigyan mo rin po sila ng mga kasaganaan sa buhay, lalo-lalo na po yung aming pamilya sa Pilipinas. At sana po hindi ka magsawa na pakaingatan kami dito sa bansang Taiwan sa aming mga ginagawang mga activity po dito, lalo-lalo na po sa aming fishing adventure. Kaya po, hinihiling po namin ito sa iyo. In Jesus name, amen po.
Ayan namin.
Boy, kain! Ingat!
Ha?
Tikman natin. Kuha ka ng mushroom, mushroom daw.
Cute-cute ah.
Cute ng mushroom, oh. Nakadulo eh. Sa ibabaw itong ulo. Tanggalin natin itong mga ulo. Nagsasalakay ang ulo. Oh, isa tayo. Akin itong. Itong malaki. Tapos magsabaw. Mushroom ko, dalawa na.
Ang sabaw.
Ano yan? Gutom na mga kaludoy, grabe.
Gutom na.
Grabe ang mga ating po ibang mga kasama po mga kaludoy ay hindi po natin nakakasama sa ngayon. Yan.
Busy sila. Oh.
Yun, no? So, nakalog-kalog itong ating kon. Saan kaya natin? Hindi, malapad naman pala ito. Yan po mga kaludoy, cheers muna po tayo.
Kain po tayo.
Cheers, boy. Cheers sa unang kain.
Mukbang.
Yan po, mukbang. Yan, cheers po. Unang subo sa inyo po.
Oh.
Kain.
<laughs>
Oh, grabe. Natin yung mushroom natin kung ito na mga kaludoy.
Wala. Panalo natin.
Ah, ulaman. Yun, no? Grabe. Tanggalan na yung ulo niya, boy. Kaya po mga kaludoy, thank you so much po sa pagsubaybay niyo sa mga video po namin. Sa aming mga solid na mga taga-suporta po.
Kain po kayo.
Thank you so much po sa inyo.
Eh,
Kaya sa bashers po namin, maraming salamat na rin. <laughs>
kain na lang po ninyo para mabusog tayo.
Grabe. Sarap. First time ni PEPOY kumain ng tilapia dito. Nalutong ilog talaga. Fresh.
<laughs> Fresh na fresh.
Paghuli, luto.
Sarap.
Maparami ka ng kain nito, boy.
Sigurado. Gutom eh. <laughs> Sariwa pa yung ating ulam.
Ayun, ang dinosaur ang ulo. Laki pa naman yung isda. Ay, grabe ito.
Sarap.
Bagay na bagay sa gata, oh.
Ito may tutong-tutong pang konti. Kanin. Sarap.
Ano pa to? May mushroom-mushroom pa. Grabe.
Sarap na natin. <laughs>
Gutom yan. Grabe ulam. Panalo, panalo. Kahit na marunong magluto. Ulaman.
Ulam na. Ulam na.
Grabe. Sarap na tilapia boy, no?
Sarap na sariwa. Grabe yung sariwa.
Sarap. Sarap ang gata, lapot na lapot eh. May mushroom na ba? Hindi kinakain ng mushroom?
Sarap.
Tago lang yan sila dyan.
Maraming salamat po sa inyong mga pagtutok sa video po namin. Kahit po ay unti-unti lang po yung ating mga nanonood po sa atin, pero sulit po yung inyong suporta po sa atin.
Solid naman.
Thank you so much po.
Tinik na natin.
Yan.
<laughs> Tinik na lang natin. <laughs>
<laughs> Tinik na daw, tira agad eh. Sulit ang kain. Yan, ganyan pag nagbablog ka. Kailangan magluto sa ilog.
Sulit po yung aming hinuling isda. Panalo, lasa.
Sa susunod po, dito pa rin kami magluluto kasi may bubong dito.
Umulan eh, walang problema. Ang lawak. <laughs> Malawak yung bubong.
Malaki itong tinayo ng gobyerno para sa amin.
Kaya, malaking pasalamat namin dito sa Taiwan. Talagang malaki lang kaya aming pakinabang. No? No?
Ano ba? Sa akin, nasubo pa.
Kaya po mga kaluloy, thank you so much po sa pag-abang niyo. Sa simula po sa aming pagpipishing hanggang po sa pagkain namin. Sana po ay hindi kayo magsawa na mag-abang sa aming mga huli. So, sa ngayon po ay tilapia lang po ang huli natin. Kaya tilapia po yung menu natin for today. Ayan po, sa susunod na naman po natin ng mga vlog, kita-kits na ulit po tayo sa susunod po natin ng mga pangingisda po dito. Siyempre, kung makasama natin ang iba o si PEPOY pa rin, malalaman po natin kung sino ating makakasama. Thank you so much po. Bye-bye. Thank you po.